So alas 12:15 ng tanghali ngayon guys, at nakikita po ninyo yung kasalukuyang paghagupit ng bagyong si Uwan dito sa Iriga City, sa Camarines Sur. So nakikita po natin mula sa malayo yung pagduyan ng mga puno ng niyog po, ano. So ganito pala yung lakas ng hangin na ayon doon sa ating tinawagan kanina ay nalaglag na daw yung mga bunga ng niyog. Yan, at meron ng mga natumbang mga puno. Yan. Dito yung mga sanga ng kayumito, kay ng star apple kung nakita ninyo. Yan, nahulog na po. Yan nga po, ano. Medyo nanginginig na po tayo sa takot, lamig. Yan. So yan. Nung may tinawagan tayo kanina, sabi ko, relax lang kasi baka kako bugso lang ng hangin at hindi naman talaga ganon kalakas kagaya ng pagkasabi sa akin, ano. Pero nakikita po ninyo. Yan. So signal number 3 po tayo. Signal number 3, pero yung karatig bayan natin diyan sa ano ay signal number 4. Ay, dito pala signal number 4 po tayo, ano, signal number 4. Yung karatig na probinsya sa Albay ay signal number 3. Ayan. At sa ibang bahagi ng Camarines Sur ay signal number 4. Yan, so medyo malakas. Malakas po yung super typhoon. O, pasensya na sa ano, nanginginig tayo. Nanginginig na yung aking kamay. So yan o, malakas, malakas na malakas yung hangin. Pamilya po natin ay nakasafe na dito sa loob ng Kingdom Hall. Dito kami pansamantalang kumukubli. Buti na lang hindi kami tuluyang umuwi kasi akala ko kanina ay ano na, mahina na yung bagyo, kaya sabi ko uwi na tayo. So ganito na siya kalakas.
So yun guys, sana ipagdasal po natin yung mga kababayan natin na hindi naman sana sila lubusang masalanta, kasi kung ganito na signal number 3 lang po dito, ganyan po kalakas, kumusta na po kaya yung mga signal number 4 at yung signal number 5? Yan. Ay baka ay signal number 4 pala dito, ano. Kung ganito, signal number 4 dito sa Iriga City. Yan. Kumusta kaya yung nasa ano mismo, eyewall, at yung mga nasa signal number 5? Yan. So palakas na ng palakas yung hangin. Sumasayaw-sayaw na yung ano, dumuduyan.